Ito. Ginigigi ko lang po yan sa paa. Mga idol. Mga idol, oh. Ang ganda ng laman, oh.
Yan. Yan.
Kaya.
Mm.
Ito mga idol. Manguha muna tayo ng sangang buko kasi alam naman natin na napakamahal ng bigas. Kaya ito mga idol, pamumulutin ko yung mga sangang buko na to.
Mm.
Tawag po namin ito ay sangang buko. Ito po kasi nagapas na, naanihan na, tumubo na lang po yan. Kaya tinatawag namin sangang buko. Kaya mga idol, gapas na tayo rito. Kaya mga hinog na.
Mm.
Kanina umaga po ako gumagapas. Kasi inuubos ng maya. Kaya kailangan kahit medyo hilaw, gapas sila para hindi na maubos ang ibon. Malaking bagay po ito mga idol, yung sangang bukong ganito. Ginigigi ko lang po yan sa paa. Kaya nung umaga pa ako gumagapas. Ayan, nataga na ako mga idol.
Yeah.
Oh.
Yeah.
Ayan, mga idol, nataga ako. <laughs> Tapos yung aking liliit mga idol. Napakalaking bagay nito. Pangsaing. Kaya sa bumili pa kami ng bigas, ito, pagtatagain ko na lang iikin at pamulutin.
Ang dami. Hmm.
Ayun yung pinungalan ko kanina, yun, yung sampitak.
Yan.
Ubus ko na, yung mga hinog.
Mm.
Kaya mga idol, sasakay ko na sa bangka. Tapos iuwi ko na. Ito po ay sisilid ko pa sa sako. Sasako ko pa siya, kukulubin ko na mga 3 araw para madaling gigi sa paa. Paa lang po pinang gigi ko dito mga idol. Ayan.
Mm.
Ganda ng pagkapalay. Oh.
Ay, mga idol, kami pauwi na. Update na namin kayo pag nasa bahay na kami mga lods.
Ha? Pauwi na kami.
Ayan, mga idol. Konting tiyaga. Nakakatikim din tayo ng nilaga.
Hmm.
Meron sa bahay. Wala na. Pauwi na ako galing sa pangunguha ng palay, pamumulot. Pamulot ako ng sangang buko. Bali, isasako ko pa to. Ikukulubin ko muna ng 4 na araw. Para pag giniik namin sa paa, madaling giikin. Ganyan po ang diskarte dyan mga lods. Kasi pagka ganyang bagong gapas, makunat pong giikin dyan mga idol. Ay mga idol, napakarami ko na ako ngayon. Pero, bali, ito rin ako. Naka isang kaban na ako, kaya may pansaing na kami. Ito mga idol, sinasako ko na yung aking napamulutan. Kaya ho namin sinasako yan, ay kukulubin ko po ng 4 na araw. Para ho pagka giniik ko sa paa, madali sa malutas. Mga idol, oh. Ang ganda ng laman, oh. Palay na palay, oh. Kaya malaking bagay po sa amin yan, yung pangunguha ng sangang buko na yan. Sangang buko ang tawag. Balik mo yun doon sa taas. Ganda, ganda ng uhay, oh. Para talagang tinanim, eh. Pero tira lang po yan ang ano, pagkagapas. Tumubo uli, nagbunga yan. Ayan o mga idol. Ay, magpapaalam na po. Marami pa ako isasako. Paalam po mga idol.